Ang bango.
Ayan.
Kachurap guys. Kain na tayo. Ayan, ganyan yung mukha niya guys pag nandito na tayo sa malayo.
Hi, good evening po. Um, good day sa at good morning. Magluluto kami ng steak, no? Since may bisita kami ngayon, electrician ng bahay ko, titrade ko siya ngayon sa steak para matikman niya.
Uy.
So, inano ko na yung process ko, yung pagluluto na lang. So, collab to guys ha. So, please like and share. Okay, let's do this.
Ayan o. Makikikain lang muna tayo ngayon kasi nga minsan lang tayo pumunta dito at talaga ang pinaka main purpose natin ay kumain. <laughs>
Painitin natin dito sa ano. Basta yung samyoksalan or kaldero or any ano. Kung wala kayong kaldero, pwede hot pot, pwede din dito. No? Para dito tayo mag-ihaw, kumbaga. So, tunawin lang natin yung butter para hindi siya masyadong dumikit or magkaroon na rin ano din, flavor.
Yan pala yung ano mo, pinaka mantika mo, yung
Oo. Para mag-extra flavor din siya. So, dandahan na lang natin para ano, hindi masunog yung butter natin.
um,
Okay?
maraming alam na luto to guys, kaya sarap bumisita dito dahil ayan o, sarap ng mga niluluto.
Na, na medyo nakamarinate na rin to. Ayan. Oh, wow. Steak yan. Sana malambot tong karne. Kasi wala akong nakitang sirloin eh. Medyo ini eh. Pero fresh naman daw to sabi ni ate. Ano lang natin.
Sarap. Grabe. Baka pwedeng tumira na lang ako dito sa bahay mo. Kakain lang ako ng kakain.
Sige. Ayan. Every five minutes, pag ano tayo, nagpapalit tayo.
So yun guys, antayin natin mamaya-maya.
Ayan.
Ayos. Mukha pa lang, ang sarap na. Panlaban natin to kay ano, Mariel Lasin. Shout out.
Ayan pala.
<laughs> From Siargao.
Hindi na napindot yun.
May ilaw. Nakalimutan lang kanina. Okay. So binaligtad na guys.
Baliktarin natin lang ng konti. Ah.
Oh.
Ang isa kasi medyo maano siya, nagre-react.
Hindi siya frozen, no?
Hindi, medyo fresh to.
Talagang fresh talaga siya.
Oh. Pwede naman yung mga frozen. Fresh naman yun. Ayan. May rosemary, ayan, ang bango.
Sarap. Ang bango.
Ayan.
Wow, ito naman yung kanyang side dish na tinatawag. So ito,
Okay. Okay.
ganyan lang talaga siya. Hindi na yan lalaki.
Okay.
Hindi na yan lalaki.
Ah, ganyan lang po.
Gan La ah, ganun.
Parang bilog.
Ayos, no? Cute, oh. Ang lettuce. Ayan siya guys, after uh, mga five minutes na nakalipas. No?
Ito na to actually. Medium rare na to.
Oh, ito na siya guys, oh.
Lutuin naman natin yung ano.
Ah, lulutuin din pala siya.
Pwede. Stir fry lang siya. Para mapalasa.
Mm. Uh, meron din siyang channel guys, uh, Steward T V. Uh, more on ano siya, yung business niya, yung about sa roofing. Uh, makikita nyo doon uh, yung mga upload niya na mga finish na mga project, yung uh, mga bahay. So, ang gaganda nung nagpipinis nilang bahay. Naka ano yun eh, naka um, drone siya, no? Drone shot.
Konting ano lang.
You know. Magic? Na magic, sarap.
Oh, sarap.
Hmm. Half cook lang yan siya.
Oo.
Ganyan lang pala.
Ano yan. Simmer lang lang natin konti.
Oh. Anong purpose ng lemon?
Eh, pang tiga lang yan.
Mm.
Pampalasa.
Wow. Sarap. Wow. Niluto na yung mushroom.
Pag nasa! Naku. Tagal mo. Kain na tayo.
Kacharap guys.
For us, it's
Percent.
You know, tara, kain na tayo.
Ito na ang pinakamababa simula two thousand five. Katumbas nito ang one point six million Pilipino na walang trabaho, na mas mababa kaysa sa two point two three million noong December twenty twenty-two.
Sira ang diet na ito. Hindi ako sanay kumain na ano, na pang mayaman style na eh.
Sa ulat ng P S A,
Ano,
Gusto, sanay tayo sa ano, kamay-kamay lang.
tumaas rin ang employment rate o ang bilang ng mga Pilipino na may trabaho na umabot sa higit fifty million.
pwede mo kamay niya. Ayan, may term
Nakatulong umano ang mga tinatawag na seasonal jobs
Yun o.
Okay guys, ah.
o yung mga trabaho na nagbukas noong panahon ng Kapaskuhan.
Oh, yun guys. Wow. Sarap.
There is really uh, seasonality uh, and uh, this is because uh,
Nito, ramdam pa rin sa labor market ang inflation o bilis na
Ah.
Uy.
pagtaas ng presyo ng mga bilihin.
Tapos to.
inflation may impact talaga doon sa sa food uh, uh, ano natin consumption.
Delicious oh. Kaya pala
So dito nagpakita rin. Bumaba, uh, unfortunately, yung sa mga retail trade related food.
tumataba yung mga ano dito, mga kasamahan ni boss.
Bahagyang tumaas ang underemployment o yung mga may trabaho pero naghahanap pa ng mas malaking kita.
<laughs> Mm.
Ayon naman sa Labor Department, itinaas na ang minimum wage para sa mga kasambahay sa Calabarzon.
Yun guys, makinig lang kayo ng balita dyan.
Po sa mga munisipyo uh, na class second, third, fourth, fifth, uh, six municipalities.
Mm. Let's eat. So yun guys, ah, nandito tayo sa kwarto ni Steward T V. At uh, ang pinaka pinunta talaga natin dito ay magkabit ng kanyang uh, strip light dito sa kanyang uh, headboard na uh, higaan banda. So yun guys, ah. Ito, pinadagdag niya to, yung design na yan. So wala yan nung ginawa ko siya dati. Ito yun siya guys. So pero ito kasi hindi pa siya pantay yung ilaw dahil hindi pa natin na iayos paglagay. So ikakabit pa lang natin to talaga ng uh, final. So nandito siya sa gilid. So kakabit natin dito yan sa side na to. Dito sa part na to sa likod. Okay, so yun. So bali itong part kasi na to, ang outlet ko dito, nakadikit yan doon sa original wall. So yung ginawa ng karpintero, hinangat niya dito, binutas niya. Uh, pero Nilubog niya rin dito sa floated panel kaya medyo hindi naging maganda yung resulta. Uh, maganda sana yan kung maliit lang yung butas tapos nandito lang sa taas yung outlet kaya para hindi halata yung butas nito. At uh, yan yung mga isa sa mga disadvantage kapag uh, hindi masyadong napag-aaralan yung paglilipat uh, ng mga ganitong outlet. The way, uh, okay naman na yan sa kanya ay boss, kaya ito na lang gawin ko. So yun guys, naikabit ko na yung strip light. Ah, bali yan. Dito natin ilagay yan. Yan. Lagyan natin ng stopper na screw para di siya malaglag. Okay. So binutas natin dito yung supply niya guys, power supply ito. Yan, yan. Binutas natin. Dito yan sa tapat. Yan. Ito, may sa tapat ng outlet. Kasi maluwag yan sa ilalim, open yan. At yung driver niya, nandyan yan. So, yan, pinutol ko yung kanyang plug. Ito. Para splice na lang doon yung power supply. So, may antenna yun guys dito. Para ito yung o, taga-bato ng signal para sa kanyang remote. Kapag uh, na-remote yan, halimbawa switch natin guys, ito. Ito may switch. Dito ko nilagay yung switch. Oh. Yan. Yan, no, umilaw na siya. Yun. Yan yung ilaw niya guys dito sa headboard niya. Yan. So, patay natin yung mga ilaw na nakasindi ngayon. So, off natin lahat. Yan. So, yun yung kinalabasan niya guys. Yun. Okay. Yan. So, parang maliwanag siya tingnan sa cellphone. Pero pag dito ka sa actual guys, talagang dim na dim lang siya. Yan. Ganyan yung mukha niya guys pag nandito na tayo sa malayo. Ayun. So, ayan, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa aking uh, munting channel kahit papaano mayroong subscribe. Maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat.